Balik na naman po tayo dito sa ating uh, Sari Sari Store business. Medyo matagal po tayong uh, nakabalik, nakapag-update. So ito nga po yung ating tindahan dahil uh, kunti-kunting updated lang po tayo dahil uh, twenty days nga po tayong hindi nakabalik dito sa ating YouTube channel at talagang namimiss ko kayo guys dahil uh, super active nga po tayo doon sa kabila at medyo nakakalimutan na nga po natin itong ating YouTube channel. Pero ito, mag-update po tayo. Ang uh, kagandahan dito sa ating tindahan ngayon guys ay uh, na bago na po natin yung ating bubong dito sa harapan. Yung ating bubong ay hindi na po siya plastic at yero na po yan. Ay tuwan-tuwa nga po yung ating mga uh, customers guys dahil uh, ligtas na nga po tayo sa malakas na ulan. Kahit uh, bumabagyo ay hindi na nga po talaga nababasa yung ating mga customers guys. So napakaganda nga po yung ating uh, improvement dito sa harapan ng ating tindahan at talagang ang dami nga pong natutuwa. Lalo-lalo na ngayon, medyo lumakas na nga po yung ating benta ngayon dahil uh, pasukan nga po sa uh, school at napakarami nga po tayong uh, produkto dito sa harapan. So, latest updated din po tayo sa ating uh, Red Horse. Ay talagang uh, trending na trending nga po yung uh, pagtaas ng Red Horse ngayon dahil napakadami nga pong uh, nagulat ng mga customers natin dahil tumaas nga po tayo ng uh, five pesos bawat isang bote dahil napakarami nga pong uh, manginginom dito sa atin at nagulat nga po sila guys. Shoutout nga pala sa lahat ng ating mga viewers, yung mga nagko-comment dito sa ating uh, YouTube channel. Uh, alam ko inaabangan nyo po ako <laughs> dahil uh, medyo matagal na nga po talaga akong hindi nakabalik. Uh, pabalik-balik na po tayo. Mabenta mabenta pa rin po yung ating mga soft drinks. Napakarami po ng ating soft drinks. Isa pang uh, i-update po natin guys dahil hindi pa natin to na hindi ko pa ito na ipapakita sa YouTube. Tignan po natin yung ating uh, expansion dito guys sa sa labas. So ipapakita mo naman mama dito sa loob yung ating expansion. So ito guys yung ating latest updated po tayo dito sa ating expansion. Naglagay na rin po ako dito ng ating patungan. So nilalagayan ko na dito yung mga soft drinks natin dahil malakas nga po tayo ng soft drinks guys dahil pasukan na. So nandito po lahat yung ating mga soft drinks, yung ating school supplies nandito na rin guys, kitang kita yan. Tapos meron po tayo ditong uh, computer ng ating uh, Xerox machine. Mag, uh, ano na rin, maglalagay na rin po tayo ng Xerox machine dito. Kaya malaki na po yung ating uh, improvement dito sa ating uh, expansion guys. So sana mapuno po natin to at malagyan pa natin ng ibang uh, uh, divider dito para pag uh, lalagyan ng ating mga school supplies. So dito pa rin yung ating uh, rep. Napakalakas nga po guys yung ating uh, ice ngayon at uh, kumikita po yung ating ice. So yun po, yun po guys yung ating latest update dito sa ating uh, tindahan. Sana ay uh, magagawa kong makapag-upload ng uh, kahit isang video sa isang linggo at uh, talagang naman nakatutok nga po to tayo dun sa kabila dahil uh, malakas nga po yung ating views dun sa ating Facebook page. Sa lahat ng hindi pa nakakaalam dun sa ating Facebook page guys ay punta lang po kayo dito sa ating uh, Facebook, sa Leonel ninety-seven Vlog din. Kaparehas lang po yung kapangalan ng ating uh, uh, YouTube at marami po kayong matutunan doon guys dahil napaka-active ko nga po doon. Salamat sa mga nagko-comment dito sa ating uh, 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 YouTube channel. So, lumilipat po doon sa aking Facebook page ay maraming salamat po sa suporta sa inyo. So sana hanggang sa susunod na vlog po natin ulit ay ma-update nga po natin yung ibang uh, produktong nagtataasan.